Ayun, nandito na tayo sa ilog. At tayo ay punterya natin ngayon ay mangryente. Kailangan makahuli tayo ng palos. Hipon, hito, basta dala ng lahat. Ayun, nandito na tayo sa ilog. At tayo ay punterya natin ngayon ay mangryente. Kailangan makahuli tayo ng palos. Hipon, hito, basta dala ng lahat. Ayan, lumulusong na ang ating tagahawak ng kuryente. Si Sir Tuki. Saka si Boss Adrio. Sama natin.
Ay, kami, pataas na tayo. Nag-ano.
Yan ang aming titirahin. Mga takip na yan. Ayun, first try at unang huli, hito. Ayun pang isa. Hmm. Uy, malaki yun. Malaki. Okay. Ang ganda ng takip ng ilog. Kaya pala maraming hito dito. May nahuli kaming maliit. Pero para sa akin, okay na ang size. Pero reject daw yan eh. Pero okay na naman, makakalaki pa yan. Sige. Ayun, nasa ilog kami at nangunguryente.
Pero dadibok nga baga, okay dito na pinaano ay.
Ayun, nagkaroon kami ng konting aberya.
Ano, buhay pa rin.
Shorted. Medyo abala ang ating panghuhuli.
Ayun ang pag-asa.
Sana ma-repair pa yan.
Ano, ayos.
Yun, nagka-aberya tayo ng kaunti. Nire-repair na ni Sir Antoki at si, si Boss Andreo. Sabagay, kasama sa buhay yan. May pag-asa.
Ayun.
Meron.
Dali lang kasi.
Ay, medyo nabalalaan tayo.
Kumanda yung mga igat na yan.
<laughs> Pagbabalik.
Ito.
Uy, hipon, ang laki.
Gang!
Ah, ang laking hipon.
Una lang nagpipit.
Kaya mo na buko. Ah, naka-pull kami ng buko dito sa ilog. Hmm, kain muna. Medyo nagugutom na kami.
Ayun, nakahuli sila. Dalag na halimaw.
Mau!
Ay, laki. Ramdam niya talaga na meron eh.
Ramdam niya.
Hindi siya mapakali.
Kaya hindi siya, hindi siya maka, ano.
Hmm, laki oh. Teka, teka.
Oh.
Kunin ko yung lalagyan natin. I-set mo na rito. Baka lumabsot pa yun eh. Halimaw na dalag. Okay. May isa pa.
Ah, okay.
May isa pa. Dalawa pala yun.
Bakit hindi naka, ano?
Yun, makakadali na ng palos.
Putik ka.
Nasa loob ng bato. Makalog-kalog eh. Pag-asa. Puro bato rito. Sa kinalulugaran namin.
Ano? Ha?
Yots, dalag. Kala namin ay palos na eh. Sayang. Pwede na to.
Kamukha na sabi ko palusan.
Liit-liit pa naman.
Ito. Na to.
Ayun at tapos na kami. Ganito na lang muna. Kakalasin na yung aparato. Ito na yung nahuli natin. Namin. Marami-rami rin ito. Mm.
Yan yan. Kulang ang ano.
May hipon pa yan oh.
Kulang apat ano. Kulang apat kaya.
Siguro mga apat na kilo. Okay, nandito lang muna ang ating video.